Guys, pababa na tayo guys na. Ay my God. Ay, grabe. Guys, pababa na tayo guys na. Ay my God. Ay, grabe. Ay. Oh. Hirap pala dito.
Hello guys, hindi kayo ba picture?
Ayaw niya?
Oh my God! Picture na kayo!
Dito niyo na lang kami picturean. Tama mo naman si Kuya, may punto siya.
Ay.
Kaya pala tinawag na secret call.
Grabe guys. Sobrang mabato. Ayan guys, oh. Nakakatakot.
Feeling niyo.
<laughs> So, ayan guys, iniwan na ako ng mga kasama ko. Ang hirap pala bumaba dito. Oh. Ayun mga kasama ko guys, iniwan ako. Ayan oh. Ito guys.
Mag-ano ka ulit, rampa. Ba't nagrampa na? Pumapagod.
Tara na.
Pagod ako.
Oh my God.
Buti na lang, umihi na ako sa taas.
At least worth it naman.
So, worth it naman pa.
Alam nyo guys, dito sa D R T guys, Secret Falls, ano, entrance fee eighty pesos.
Hi!
So, may cottage guys na one fifty tapos two hundred. So, lahat dito ma-enjoy mo, lahat mapupuntahan mo guys.
Oh, malulunod ka na.
Ayan. Kaso nga lang, yung falls nila guys, ano, kunti lang tubig.
Wait.
Kaya karamihan ng naliligo dito dun sa may dam.
Doon talaga kasi sa taas kasi secret lang yun.
Oo. Grabe.
Pinagbabawal kasi yung technique.
Katakot. Ay, kapagod. Ang tataas, tas puro bato, malalaking bato guys. So, delikado pag di ka nag-ingat.
Nagdala pala na ako timbo-tabo.
Ang taas.
Hi guys!
Ayan. So, ingat-ingat lang.
Uy, kuhanan mo namin kami dito.
Ingat-ingat lang. Ayan guys, so yung kapatid ko na isa, makulit.
Guys, kasama ko sa vlog. Oh.
Tapos yung kaibigan ko na isa.
Hindi na ako malunod, guys. Secret Falls. Secret Falls.
<laughs> Alam nyo guys, grabe. Alam nyo guys, ang ingay ng makina kasi yun yung pinagkukuha nila ng tubig pang supply dun sa may dam. Kasi nga yung falls dito, nawala ng tubig. Kunti lang yung tubig kaya sa mga, yung mga taong pumupunta rito, sa dam lang naniinom. So ito guys, pabalik na kami. Pala tinawag na Secret Falls. <laughs> Ayan.
Gago dito na lang, mamaya maarid pa tayo ron eh.
Ayan guys, may swimming pool naman dito guys. Oh. Kaso pang bata. So, uuwi na rin kami guys kasi hapon na. Dalawang oras yung biyahe pa uwi sa amin. Kaya, thank you for watching guys.